Sino si Judas? Ang alagad na nagkanulo kay Hesus. Si Judas ay ipinanganak at lumaki sa isang tigang na rehiyon kung saan ang dakilang Haring David natutong maging pinakamahusay na pastol sa Israel. Tinanggap ni Judas Iscariote ang kanya apelyido ng kanyang ama at maaaring tumukoy sa lugar kung saan siya lumaki. Itong matapang na zelot ng Kerioth sa Judea. Hindi alintana kung ano si Judas, extremist man o hindi, iminumungkahi ng iyong track record na siya ay naghahanap ng isang Mesyas upang ibalik ang kalayaan ng Israel. Bilang isang anak ng lipi ni Juda, itinaas sa puso ng Judea at sa pinarangalan na pangalan ni Judas, baka may mas Hudyo patapat sa buong Israel? Pumili ng mga kasamang makakasama natin sa iba't ibang paglalakbay ay maaaring maging mahirap dahil kahit na ito ay isang mahalagang desisyon, alam namin na maaari pa itong magdala sakit, pagkakanulo at pagsisisi. Hinarap din ni Hesus ang hamon na ito kapag kailangan mong pumili ng iyong pinakamalapit na kaibigan at ang mga disipulo na kanyang tuturuan ng mga daan ng Ama. At tinawag ni Hesus ang kanyang 12 alagad at binigyan sila ng kapangyarihan at autoridad tungkol sa maruruming espiritu upang palayasin sila at pagalingin lahat ng uri ng sakit at kahinaan. Mateo 31. Ang 12 lalaking ito ay pinili para sa misyon. At tulad ng anumang imbitasyon, bawat isa ay may opsyon na tanggapin o tanggihan ang tawag ni Hesus. Ipinakikita ng Bibliya na tinanggap ng lahat ang pribilehiyo ng paglalakad malapit sa Mesiyas, kabilang si Judas Iscariot. Kaya bakit niya kinuha ang responsibilidad na ito na nasa tabi ng Master para lang ipagkanulo siya ng masama? Kailangang malaman ang mga kilos ni Judas at unawain kung bakit siya umabot ng napakalayo. Bilang isang alagad, madalas na lumabas si Judas kasama ang iba pang mga alagad upang tuparin ang mga utos ng Panginoon at bumalik din kasama kahanga-hangang mga resulta pati yung iba. Sinabi niya sa kanila, "Marami ang ani at maraming kailangang marinig ang mabuting balita ng kaligtasan, ngunit ang mga manggagawa, ang mga magagamit upang ipahayag ang mensahe ng kaligtasan, kakaunti. Kaya magtanong sa Panginoon ng ani magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang ani." Pumunta sila.
Bigyang pansin, pinapadala kita tulad ng mga inosenteng kordero sa gitna ng mga lobo. Lucas 10:23. Maaari mo ring uriin si Judas bilang isang tupa, ginagabayan ng mabuting pastol na si Hesus dahil nakinig siya at sumunod sa mga tagubilin. Bilang mabuting pastol, binigyan sila ni Hesus ng patnubay at nagpakita ng responsibilidad sa bawat sandali. Kailangan lang ng mga alagad na makinig sa pastor at makakuha ng hindi pangkaraniwang mga resulta. Ang salita ng Diyos ay hindi binabanggit ang paghihimagsik o katamaran ni Judas sa tuwing may trabahong gagawin, mga taong paglingkuran at mga pagpapagaling na gagawin sa pangalan ni Hesus. Sa makatuwid, si Judas ay masipag at dedikado. Gayunpaman, dapat tayong magkaroon ng kamalayan sa maliliit na pitfalls na maaaring lumilitaw na nakakagambala at naglilihis sa atin, lalo na kapag mukhang maayos na ang lahat. Sa kalagitnaan ng masigasig na serbisyong ito, nagbago si Judas Iscariote dahil nakatutok na ngayon ang puso niya sa sarili niyang agenda at hindi sa layunin ng Master. Bumalik si Judas at ang iba pa na may magandang patotoo na dapat sana ay nag-udyok sa kanya upang makita ang mas maraming tao na nagbabago mula sa dilim hanggang sa liwanag, ngunit ang kanyang puso ay nasira ng kasakiman at hinangad niyang bigyang kasiyahan ang kanyang makasariling pagnanasa. Malamang na lumala ito nang mabigyan siya ng karagdagang mga gawain na may kinalaman sa pera. Dagdag pa sa kanyang tungkulin bilang alagad at isa sa mga magpapakalat ang mabuting balita ng kaharian, si Judas din ang naging accountant ng buong grupo. Malamang naiintindihan niya ang mga numero, marunong magsuri ng mga bagay at ang halaga ng mga bagay at kung ano ang magiging halaga ng iyong kalakalan sa iba't ibang mga merkado. Alalahanin kung paano niya ipinakita ang kaalaman ng ang babae na tinatawag na Maria, natapon ang laman ng kanyang alabastro box sa paanan ng Panginoong Hesus. 6 na araw bago ang Pasko ng Pagkabuhay, dumating si Hesus sa Betanya, kung saan naroon si Lazarus, siya na namatay at binuhay niyang muli. Naghanda sila ng hapunan para sa kanya at nagsilbi si Marta habang si Lazarus ay nasa hapag na kasama niya. Kumuha si Maria ng halos kalahating litro ng purong spikenard na pabango na napakamahal at ibinuhos sa mga paa ni Hesus, pagpapatuyo sa kanila ng kanyang buhok, at puno ang buong bahay sa bango ng pabango. Ngunit si Judas Iscariot, isa sa kanyang mga alagad na malapit nang magkanulo sa kanya, ay nagsabi, Bakit hindi nabili ang pabangong ito sa halagang 300 denari katumbas ng taunang sweldo ng isang karaniwang manggagawa at ang pera na ibinigay, narrator, sa mahihirap at nangangailangan? Juan Dol John 1 Dun Bim. Tinantiya ni Judas ang halaga ng pabango sa 300 denari na katumbas ng libu-libong dolyar ayon sa kasalukuyang mga pamantayan. Sinasabi ng ilan na ito ay katumbas ng isang taong sweldo ng isang manggagawa. Bukod pa rito, makipagtulungan ng malapit kay Jesus, ibig sabihin, kailangan niyang intindihin pagbabudget at pagpaplano. Dahil minsan, kailangan nilang pakainin mahigit 4,000 lalaki, babae at bata. Ang lahat ay umaasa sa kakayahan ni Judas sa pananalapi upang ang lahat ay naging maayos. Ngunit dahil ang kanyang puso ay wala sa tamang lugar, siya ay naging isang magnanakaw at inilaan ang mga ipon. Malamang nagsimula siya sa pagpapalit ng mga tala para hindi mapansin ng iba. Pero hindi niya alam na ang kasakiman na ito ay magdadala sa kanya sa isang punto kung saan ang iyong kasamaan ay mahirap itago. Ang taong ito ay sakim at inilarawan bilang isang magnanakaw dahil kinuha niya ang hindi ibinigay sa kanya. Kung siya ay lubhang nangangailangan, marahil ay maaaring humingi ng tulong sa kanyang mga kasama o direkta kay Jesus, ngunit pinili niyang magnakaw at magtago. Ang taong ito ay lumakad kasama ng Panginoon sa loob ng ilang panahon, pakikinig sa mga babala laban sa kasakiman at kung paano ito maaaring humantong sa pagkawasak, ngunit nahulog sa parehong kasalanan at ipinagkanulo pa ang kanyang Panginoon. Narinig niya ang turo tungkol sa mayaman at sakim na tanga, ngunit hindi niya inilapat ang kanyang natutunan. Sa ilang kadahilanan, tumanggi si Judas na mag-internalize ang mga aral na ito. Mas gusto niya ang instant satisfaction na ibinibigay ng pera sa halip na isang maunlad na relasyon sa Diyos. Kung gayon, ang isa sa 12 alagad, tinatawag na Judas Iscariote, pumunta siya sa mga punong saserdote at sinabi, "Ano ang ibibigay nila sa akin kung ibibigay ko si Jesus sa kanila?" At binigyan nila siya ng 30 pirasong pilak. Mula sa sandaling iyon, si Judas ay naghanap ng pagkakataon upang ipagkanulo si Jesus. Mateo 26:14-16. Nakakapanghinayang ang isang lalaki na may ganoong makabuluhang apostolikong tungkulin ay bumagsak. Isang taong humawak at pinamahalaan ang napakaraming pera higit sa 3 taon bilang accountant ng Panginoon at ng mga alagad Ipinagbili ang kanyang Panginoon ng 30 pirasong pilak na mas mababa sa $200 ngayon. At talagang kailangan niya ng pera? O ang tuksong magkaroon kaunti pa sa paggastos mastered ito? Kung ikaw ay may pribilehiyo na mapunta sa isang posisyon kung saan ang mga lihim ng negosyo ay alam mo, mapagkakatiwalaan ka ba sa impormasyong ito? Maaari kang magtiwala sa kung ano ang Diyos ilagay ito sa iyong mga kamay ngayon. Ikaw ba ay tapat at tapat? Responsable ka ba sa iyong sarili at sa iba? Hindi nagtanong si Judas sa kanyang sarili sa mga tanong na ito. Kaya nakita siya ng dyablo bilang isang perpektong kasangkapan. Kahit na binigyan ng huling pagkakataon na magbago, hindi niya ito sinamantala. Pagdating ng gabi, si Jesus ay nakahiga sa hapag kasama ang 12 alagad. At habang sila ay kumakain, sinabi niya, "Talagang sinasabi ko sa iyo, ipagkakanulo ako ng isa sa inyo." Lubhang nahihirapan, nagsimula silang magtanong sa kanya isa-isa. "Ako ba, Panginoon?" Sumagot si Jesus, "Yung kasama kong isinawsaw ang kamay sa pinggan gagawin ang pagtataksil." Natutugunan ng anak ng tao ang kanyang tadhana gaya ng nasusulat, ngunit sa aba niya kung kanino ang anak ng tao ay ipinagkanulo. Mas makabubuti sa lalaking ito kung hindi pa siya ipinanganak. At si Judas ang taksil ay nagsabi, "Ako ba, Guro?" Sumagot si Jesus, "Ikaw na mismo ang nagsabi." Mateo 26-20-25. Kung hindi nilalamon ng kasakiman ng iyong puso, titigil na sana siya sa kanyang kinatatayuan noong hapunan na yon. Ang mga salita ng Panginoon ay dapat pinipigilan siya, ngunit ang kanilang mga tainga ay nabingi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kasakiman at pagnanais para sa pera, humahantong sa kanya upang humanap ng pagkakataon upang ipagkanulo ang nagmahal sa kanya. Pagkatapos ng malaking pagtataksil, nagsimulang magsisi si Judas, ang mga huling minuto ni Judas. Sa salaysay ni Matthew, huling nakita si Judas na nagkanulo kay Jesus sa Getsemani. Malamang na sinamahan ni Judas si Jesus at ang bantay ng templo sa palasyo ni Caiphas, kung saan nanatili siya sa buong pagsubok ng mga Hudyo. Ang pagsisisi ni Judas, Mateo 27:1-24. Madaling araw, lahat ng mga punong saserdote at nagpasya ang matatanda ng bayan, hatulan si Jesus ng kamatayan. Kaya't iginapos nila siya, dinala siya at ibinigay nila siya kay Pilato, ang gobernador. Nang si Judas na nagkanulo sa kanya, nakita na si Jesus ay hinatulan, ay dinaig ng pagsisisi at bumalik sa mga punong saserdote at sa matatanda ay 30 pirasong pilak.
"Nagkasala ako," sabi niya, "dahil ipinagkanulo ko ang inosenteng dugo." Si Mateo lamang ang nagtala ng pagsisisi ni Judas na nagpapakita na kahit sa kasalanan ay magising ang budhi, ngunit para kay Judas ito ay huli na. Narrator, at sinubukang tanggihan ang blood money. Bagamat nagtala si Lucas ng magkatulad na salaysay tungkol sa pagkamatay ni Judas sa Gawa 1:16-19. Mga kapatid, kinailangan itong tuparin ang banal na kasulatan na inihula ng Espiritu Santo sa pamamagitan ni David tungkol kay Judas na nagsilbing gabay sa mga dumakip kay Jesus. Isa siya sa amin at nakibahagi sa ministeryong ito. Sa kabayarang natanggap niya para sa kanyang kasamaan, bumili si Judas ng isang bukid. Doon, unang bumagsak ang ulo, nahati ang katawan niya, at ang lahat ng kanyang mga bituka ay tumalsik sa labas. At narinig ng lahat ng mga naninirahan sa Jerusalem ang tungkol dito, at sa sarili mong wika, ang bukid na ito ay tinawag na Aseldama, ibig sabihin, Field of Blood. Ipinahayag ni Mateo ang lalim ng pagsisisi ni Judas, ngunit maingat na iniiwasang magmungkahi na si Judas ay nagsisi sa kanyang kasalanan. Ang salita para sa pagsisisi ay naiiba ng salita para sa pagsisisi. Ang pagsisisi ay tumutukoy sa pagbabago ng puso sa pangkalahatan o may kaugnayan sa isang partikular na kasalanan, habang ang pagsisisi ay tumutukoy sa pakiramdam ng panghihinayang. Maaaring mag-overlap ang mga tuntunin dahil sa taong nagsisisi at pumili ng ibang pattern ng pag-uugali, madalas ding makakaranas ng panghihinayang. Gayunpaman, ang terminong pagsisisi sa kontekstong ito ay nagpapahiwatig na ang kasalanan ni Judas gumawa ng isang gawa ng pagsasauli, ngunit hindi tunay na pagsisisi. Inamin ni Judas na nagkasala siya sa pamamagitan ng pagtataksil sa inosenteng dugo at ang lubha ng kanyang pagkakanulo mabigat sa iyong konsensya. Kung totoong nagsisi siya ng iyong pattern ng paghihimagsik, ay makaramdam ng pagpilit na humingi ng kapatawaran sa Diyos para sa iyong kasalanan. Sa halip, lumingon siya sa mga punong saserdote at matatanda na parehong responsable sa pamamagitan ng kamatayan ni Jesus. Sa kasamaang palad, kahit ang kanilang mga puso, mas tumigas sila kaysa kay Judas. Sinubukan ni Judas na bumalik ang 30 pilak na barya na natanggap niya noong nagpaplano ng pagkakanulo. Ngunit kahit itapon ang pera sa templo, hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili sa kasalanan. Mateo 26:14-15.
Si Judas Iscariote ay isa sa 12 tagasunod. Pumunta siya sa mga pinuno ng relihiyon ng mga Hudyo at sinabi, "Ano ang ibabayad mo sa akin kung ibibigay ko sa iyo si Jesus?" Nangako sila sa iyo 30 pilak na barya. Kaya itinapon ni Judas ang pera sa templo at umalis. Pagkatapos ay umalis siya at nagbigti. Ito ang tanging halimbawa ng ganitong uri ng kamatayan binanggit sa Bagong Tipan. Kinuha niya ang sarili niyang buhay. Ang ganitong uri ng kamatayan ay itinuturing na mali sa moral sa pamamagitan ng Rabbinic Judaism dahil ito ay isang paghihimagsik laban sa Diyos na lumikha ng buhay at ikaw lang ang makakapiling alisin ito. Ang sinaunang simbahan isinasaalang-alang din ang ganitong uri ng kamatayan, parang pagpatay, pagpatay sa sarili at sa makatuwid ay ipinagbabawal ng ika-6 na utos. Si Judas ay nasa ilalim ng kontrol ng dyablo mismo. Lucas 22:3. Pagkatapos ay pumasok si Satanas kay Judas, tinatawag na Iscariote, isa siya sa 12. Pinili niya ang ganitong uri ng kamatayan upang makatakas sa pang-araw-araw na katakutan harapin ang iyong mga aksyon na hindi niya pinagsisihan. Pagkaalis ni Judas, kinokolekta ng mga punong saserdote ang mga barya at ipahayag, ito ay labag sa batas, ilagay ito sa kaban ng bayan dahil ito ay pera ng dugo. Sa wakas ay naabot na ni Judas ang kanyang budhi pagtanggi sa pera. Pero imbes na magsisi at humingi ng tawad, gaya ng ginawa ni Pedro matapos itanggi si Jesus, pinili niyang magbigti. Si Judas ay walang alinlangan na bihasa, ngunit siya ay may nalinlang na puso at isang sakim na ugali. Ang pinakamadaling paraan upang maiwasan ang kamalian at kasalanan ni Judas ay tumatangging gumawa ng mga bagay na may lihim na motibo sa kanyang puso. Dapat nating piliin na ibigay ang ating makakaya sa bawat gawaing iniatang ng Diyos sa atin. Anuman ang gawin mo, gawin mo ng buong puso, gaya ng sa Panginoon at hindi sa mga tao. Colosas 3:23. Hindi natin dapat kalimutan na gusto tayo ng Diyos laging may tamang ugali kaugnay ng mga tao at ang gawaing ipinagkatiwala sa amin. Wala na si Judas ngayon at hindi mo mababago ang mali mo o pagalingin ang mga pusong kanyang nasugatan. Hindi na rin siya makahingi ng tawad sa kanyang pagtataksil, pero kaya mo. Kasi andito ka pa at may isang bagay na wala na kay Judas, panahon. Kung niloko ka, saksakin sa likod o malubhang nasaktan ng isang tao, maaari mong hilingin sa Panginoon na tulungan ka pag-aayos ng mga bagay ngayon. Manalangin tayo. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo ang Diyos ng pangalawang pagkakataon.
Nagpapasalamat ako sa pagkakataon ko ngayon para pagsisihan ang aking mga maling aksyon. Sa anumang kaso, pumunta ako makasarili, makasarili at hindi ko narinig ang iyong tinig. Nagsisisi ako. Lumingon pa rin ako mula sa pagtataksil at kasakiman hanggang sa landas ng katapatan at katapatan. Pagalingin mo ang mga puso ng mga taong nasiraan ng loob at pinagtaksilan. Sa pangalan ni Hesus, dalangin ko. Amen.